Naghahanap ka ba ng pangmerienda? Punta ka rito sa amin.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Get some help.
Bibigyan kita ng lukad. Ng lukad, ng lukad, ng lukad. Napakamahal na ng mga bilihin sa merkado. Ang aking suot, galing ako sa paghakot ng aming niyog. Nagpalaglag kasi kami ng niyog ngayon. Kaya para makatipid.
Wag.
Huwag.
Pakainin mo ng yamas. Pakainin mo ng yamas. Pakainin mo ng yamas. Kaya kitang pakainin ng tatlong beses sa isang araw. Sa isang araw. Isang araw. Kumakain ka ba ng saging? Saging, saging, saging. Wala ka bang pera? Pera, pera, pera. Problema mo yan.
You can do it!
Kapag nagmamahalan, kumakain niya ng luos. What? Luos. Luos.
Wag.